Kalbo, chichibog na naman sa barko pero mag-oopera muna for today's video. Panoorin nyo guys kung paano ko bubutasin tong pader na to para makita yung mga sira-sirang tubo, tapos ibabalik ko rin ng maganda. Let's go! So ayun na nga guys, wala nang teka-teka, pumunta na kagad ako sa workshop para kumuha ng mga sandatang gagamitin. Sheesh!
Kuha tayo ng tools.
Okay, ready na yung mga pantibag. Simulan na yung pagsira sa barko, este Operasyon one oh one, alright! Unang gagawin, sukatan para malaman ng lagari kung automatic kung saan dadaan, alien! Pagkatapos sukatan, butasan, dyan naman ipapasok yung lagari nating automatic. Normally kasi guys, yung mga nakikita nyo sa video ni Kalbong Seaman T V, ang madalas niya sirain, kalawang at bakal. Ngayon naman, kahoy lang, kaya medyo malambot at marupok. Oh, she! Pagkatapos butasan, pwede nang kumain, este chap-chapin. Pagka nga sinuswerte ka nga naman, nahulugan mo na ba yung utang? Sheesh!
Yun lang. Hulog.
Eh, mukhang nabawasan yung buhok ng kalbo, kaya silipin natin kung gaano kalalim yung hinulugan.
Nahulog pa nga guys. Nahulog pa nga doon.
Kitang-kita na pala yung sirang tubo dito guys, nagkalat pa yung mga dumi sa kable ng kuryente, napakadelikado. Tapos yung butas, ang laki, pwedeng-pwede nang pumasok yung daga dyan, oh no! Move on na tayo dyan, another butas, wasak talaga yung barko kay Kalbong Seaman T V, alright! Sa totoo lang guys, marami na rin yung gutom ko, kaya bilisan na natin ng makakain. Kung kanina guys, nahuhulog na lang ng kusa, ngayon naman ayaw na magpatanggal. Kaya pala matigas guys, may bakal na tinamaan, tara takpan sabay foodtrip. Ayan lang muna yung magiging cover guys, pansamantagal kasi kailangan papalitan yung tubo, kaya let's eat! Eh, napakaangas par, mukhang panalo na naman yung hinandang pagkain ni Mayor. Sheesh! Tanggal talaga yung pagod dito ng kalbo kahit hindi naman napagod, alright! Para nga pala sa mga bagong followers ni Kalbong Seaman T V, unlimited pala yan guys, kumuha ka hanggat gusto mo at higit sa lahat, libre. Oh she! Tapos yung mga gulay-gulay, ang dami, this is it na ba para maging healthy? Oh yeah! Hala, banda roon, nilagay ni Mesman, meron pa palang isang menu, hindi na magkasya, chicken barbecue! Paano ba yan guys? Chichibog muna yung kalbo. See you ulit next vid. Bye-bye you!